Woohoo! Enero, ito ang unang ride ng taon. Long ride ng taon, long ride. Kasama ang mga super lolo. Ayan oh. Oh. Isa-isahin natin sila ha. Ha.
Headwind tayo. Sa hangin.
Willie boy.
Magandang morning!
Chill ride lang, going to Ecopark. Tara! Okay guys, uh, it's a very very uh, cloudy day, uh, Sunday ngayong uh, araw na ito. So sama-sama na naman lahat ang tropa in one uh, destinations, going to Ecopark Pampanga and uh, the real the real home of Willie. Tara, sama kayo.
Oh, fucking dog! Wow! Shout out, shout out. Sino si shout out mo?
Shout out Cooking Lamig. Pamalit na kami. Hanap kami makakainan. Lutong ulam o lugaw. Jerry Puet, hayop ka. Kinargahan mo na naman. Sumuata akong kumalas. Uy, naulan, naulan. Oh. Mga laspag, oh. Oh. Lugaw muna sa Baclaran. <laughs> Yeah. Eh, ito ang tulin eh. Ito, thirty-six. Gusto mo ata ang kumalas eh.
Sabi ko sino trangko po. Usapan trenta lang. Ito per cherry po ito. Ito naman, Boy Gold. <laughs> Oh, gold mo ha. Eh mo ka. Magtitira ako pang uwi, uy. <laughs> Oh, stop over muna.
Gasolina muna, gasolina.
Gasolina muna. Ang mga kasama ngayon, si Boy Templar, si Willie, Willie, si Willie, Jerry Puet, ayan, hubo-hubo. <laughs> Tito, Bisoy, J R, Rupo, and Dino. Yan, yan ang mga kasama ngayong first year long ride ngayong twenty twenty-five. Bundok Arayat. Arayat ba yun?
Ah, hapon na po. Ah, umaga pa pala.
<laughs> Lagpag, ano ba yun?
Kala, madilim na eh. Madilim na paningin. <laughs> Kaya kala, hapon na.
Dami oh.
Okay, papasok na to ng uh, Ecopark. So, alam na this. Bakbakan na to. Dire-diretso na to. Hanggang Ecopark, tingnan natin kung sino ang mag-go-goal. Okay, uh, first one hundred kilometers. Ayan na, malapit na kami sa Ecopark. Sabi ko kay uh, Ray, try mo na! Try mo na! Ayaw mo, ako na! Ito na! Ito na! Si Bo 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 Boy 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 The Spring Boy Gold! Ayan na! Ecopark!
Goal! Ecopark. Oh, doon tayo, tayo sila.
Tayo first time.
Ecopark.
First time, ano, ano lang kung saan ka pupunta eh.
Sila dumiretso, pupunta pa lang ano yung Clark.
Yun?
Oo. Yun oh. What a view. Baka dumaan sila dino.
Ano nakasakop ng ano to, parte ng Pampanga?
Macabebe.
Macabebe?
Oo.
Sigurado ka?
Ay hindi, Lubao pala. Kabila pala yung Macabebe.
Lubao.
Ay, Arayat ba yun? Arayat. Oh guys, dito na kami. Si Rupo di na papanik oh.
Ayan, bundok ng Arayat.
Ah. Arayat. Hih.
Mga may magtakbo ng bike. Hindi tayo lahat.
Ganda rito. Pakay.
O siguro dala nila eh.
Yun, nakapag-video rin. Kanina daw nag-video eh. Nagpanatan eh.
Uy, goal!
Wala, disqualified ka.
Bakit?
<laughs> Nauna ka eh. Hindi ka sumabay sa bunch sprint.
Watch sprint yun ah, break away ah.
Hindi, wala kasali kasali yun.
Ah!
Disqualified. <laughs>
Antay ako, doon na sa arko eh.
Oo nga eh, tulin mo eh. Hindi ka nang iintay ng bunch sprint eh. Nadali sila ng gold.
Game na, game, game!
Start ka lang.
Okay lang yan.
one hundred fifty thousand.
Ha?
three hundred fifty thousand. one hundred twenty thousand. Wala na, may discount eh. <laughs>
six hundred to, bago.
Oo.
Ah, si Willie. Ha? Kay sarap. Ayos. Eto, siklista may dalang ulam, oh.
Ano eh, Andy Gutom.
No? Rematiin ko kaya ito. Hindi na makakaporma. <laughs> Donated by Chicken Boy. <laughs>
Meron pa. Bigat ka pa.
Punta kami ngayon sa baluarte ni Willie sa San Simon. Doon kami magtatanghalian ngayong araw ng uh, first Sunday of the month of the year twenty twenty-five. Welcome, Barangay San Jose. Okay guys, uh, malapit na kami kila Willie. Dito yan sa looban ng uh, San Simon. So, uh, doon na kami manananghalian na uh, exactly uh, eleven thirty na rin. So tara guys, uh, tanghalian na. Kain na tayo. Let's go!
Ayun, oh. Oh. Thank you, thank you very much. Parang Willie, oh. Oh. Team Lamon. <laughs> Ito yung misis ni, ano, ni parang Willie, oh.
Kain, kain.
Ayan, oh.
Hello.
Na-miss ni Willie, kaya pinuntahan dito, dinayo.
No, Pasko pa sila rito.
Oh, sumipa muna isang daang kilometro bago niya nakita si misis. Oh. Team Lamon.
Okay guys, pauwi na kami. Dito kami dumaan sa looban na uh, para labas ito uh, Bustos, dire-diretso na to hanggang uh, Malabon at uh, Caloocan, no? So shoutout sa lahat. Salamat sa inyong panonood.
Okay guys, pauwi na kami. Babalik na kami ng Malabon. So thank you, Willie, for the accommodation. Ang ganda sa lugar mo. Grabe. Ganda, no? Green, green grass of home.
Patay na.
Parang pupunta tayo ng Manaoag ah. Sarap dito guys. Ang lamig, grabe.
Okay guys, uh, bye-bye. Uh, thanks for watching. Uh, Trankista for today. Tisoy. Going home na. Bye-bye.
Ayos!